Laging malinis, nasisinop, nagtatagal yung gamit. Ganun yung kuya, di ba?
Yun. Oo, gano'n na, idol.
Nakakatipid, ani kuya?
Oo. Tsaka sasabihin ng iba, makinis ang gamit yun ah. Gayahin ko nga ito.
<laughs> Kumbaga, may napupulot pang aral yung kapwa mong magkakalabaw, ani kuya?
Oo.
Eh, yan naman kasi nagagawa lang yan, kuya. Eh, pagka talagang mahilig ka, eh, pagka wala kang hilig, eh, hindi mo magagawa yan.
Oo.
Eh, ano ba eh, kayang... <laughs>
Papahalang daw.
Para nadya-challenge yung kalabaw ko.
Kamadol, si Batang Siman. Masyado. Pinaka-dessert niya ba yung ano na yan, yung sinusupa na yan?
Hindi pa napahinga kami ng umaga. Nanghali kami ng uwi.
Yabang nung itsura, mga idol.
Napapanood ng kapatid namin ngayon yan.
Naitatakbo rin ba yung sanere?
Oo. Pakita, laban ko sa Luyos, laban ko rin yun. Eh. Kalaban mo kay Kapitan Alas.
Ha? Kay Kuya Kap, kay Kapitan Las, si Bulugan?
Oo. Oo, hindi, yung gulo.
Ah?
Yung gulo.
Ito pala mga idol, si Batang Siman, no? Ganda ng mga sakate, mga idol. Kararating lang daw po nila, mga idol, galing sa Pampanga. Pampanga pa kayo, idol, na nakate?
Mexico, Pampanga.
Mexico, Pampanga pa. Kilala tayo, mga idol, ni Batang Siman, ha? Oh. Si Idol Eka ito, Eka siguro. Ganda, mga idol, ng mga sakate nila rito. Masyado malayo pa yung pinanggalingan yan, mga idol, oh. Team Pantalunan to, mga boss. Team Pantalunan. Dami palang bulo din, eh, oh. Daming kalabaw, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Siyam yung kalabaw, mga idol. <clears throat> Eh, di nakakapagpalangoy din kayo dyan sa ilog.
Oo, ano.
Kaya kami.
Maganda pala magpalangoy dyan sa may Santa Isabel, ano eh. Yung kay Ramil, eh.
Ay, inaakay kami, sinasakay namin ngayon.
Ah.
Sa 5, papalangoy kami ulit.
Di natin, mga idol, makita. Nasa taas kasi siya. Di natin maikutan yung katawan. Ganda pala na itsura nito. Ito, mga idol, panakbo din itong isa nito. Tsaka yun. Si Mr. Cover ba pangalan nun, idol?
Undercover.
Undercover.
Eh, si undercover, eh, bulo.
Ah, ere.
Kay Abay Ruel yan.
Eh, isa na yun. Ano paano kay Parul yun?
Ito kay Abay Ruel.
Ah, ere. Pala si...
Bata Siman isa.
Ah.
Bata Siman isa.
Yun pa na, nakaryada lang.
Ah, paryada lang ba yun?
Kay Tito Ong kain, tiga Santo Cristo. Dalawa rin pantakbo namin yan.
Ganda ng katawan ni Ron.
Super incheck. Masyadong mahaba. Santa Rita, laban ko na rin yan.
Ay, mga idol.
Nakapoint din yung laban sa inyo.
Ah.
Kalaban yung si ano, yung pila sa Buliran.
Mga bulo.
Ah, ah.
Yung Manong Bulo, ano pangalan nun?
Si Boss JJ.
O yung isa, yung Tagalog, yung malaki-laki.
Ah. Ayun yung mga pangkundipit, ano eh.
Oo.
Yan mga idol, oh, pagka nakakapahinga, oh, nililinis yung mga kasinop ni Kuyang sa mga pangalagang kalabaw.
Wala lilinis eh.
Yan lang eh, napakamahal na niyang Kuyang, ano eh.
O ito, 700 dito.
Yan. 700 yan, ano eh. Ano ba tawag niyan?
Ito, 150.
Pabiling.
O, pabiling. Ito, 150 naman to.
Eh, yung pagkagagawa pa niyan. O, kasama na sa 150 yung ano na to, Kuya.
Eh, ito. Hindi, hindi. Kami lang naglulubid dito dyan.
Hindi pa. Ah, anak ng kagaw pala, ano eh.
May lubiran kami dyan. Eh, matagal din gumawa. Kaya kailangan eh pagkagamit, lilinisin para maganda uli.
Tapos pagkakaryada, yan yung uli kuya gagamitin mo. O panakbo lang yan.
Oo, yan uli. Hindi, ito talaga ginagamit pang riada.
Ah,
Lilinis lang talaga para maganda ulit. Pag ginamit ko na.
ayos ano eh. <laughs> Talaga namang yun ang kailangan mga idol. Talagang eh maintenance laging malinis, nasisinop, nagtatagal yung gamit. Ganun yung kuya, eh, di ba?
Yun. Oo, gano'n na, idol.
Nakakatipid, ano kuya?
Oo. Tsaka sasabihin ng iba, makinis sa gamit yun ah. Gayahin ko nga ika.
<laughs> Kumbaga, eh, may napupulot pang aral yung kapwa mong magkakalabaw, ano kuya?
Oo.
Eh, yan naman kasi nagagawa lang yan kuya, eh, pagka talagang mahilig ka, eh, pagka wala kang hilig, eh, hindi mo magagawa yan.
Oo.
Eh, ano ba eh, kayang... <laughs>
Ito may mga pangilong, kinalas ko pa parehas kahit nilinis ko rin.
Galing mga idol, eh. Bihira sa ano yan mga idol, sa karyador yung ganyan. Eh, ito eh, kung tutuusin eh, yung pahinga nito eh, ibig sabihin eh, i-relax mo na lang yung katawan mo. Pero si kuya nga ito,
Diba, anong oras na, hindi pa napapahinga.
galing pa sila mga idol na Nakati niyan. Alas 4 na madaling araw, umalis. Dumating sila mga idol, alas 12 ng mahigit. Ganun mga idol ang sakripisyo sa pag-aalaga ng isang kalabaw. Yung mga mangangalabaw mga idol. Pero yung ikay nakikikalabaw ka lang o nangangalabaw-ngalabaw ka lang, eh, hindi mo kayang gawin yun. Yan mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY AI Idol. Kaya, tuloy na ako. Maraming salamat.
Maganda pala, ito sa pangilong ko. 250 na.